Kumusta mga kasaliksik? Napakaraming lihim sa mundo na naghihintay lamang na ating tuklasin. Sa pagkakataong ito, dadalhin ko kayo sa puso ng Vatican, isang lugar na puno ng misteryo, kasaysayan, at mga nakatagong kwento. Mula sa mga lihim na lagusan hanggang sa mga nawawalang labi, at mula sa mga makapangyarihang obra ng sining hanggang sa mga nakalilitong kontrobersya. Pag-uusapan natin ang sampung pinakakahangahangang natuklasan sa Vatican na magbibigay sa atin ng bagong pagtingin sa kasaysayan. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number ten, ang mga unfinished na obra ni Michelangelo. Isa sa mga pinakamahalagang artistang nag-iwan ng marka sa kasaysayan ay si Michelangelo. Ngunit hindi lahat ng kanyang obra ay natapos. Ang kanyang mga unfinished sculptures tulad ng Dying Slave at Rebellious Slave ay nagbibigay ng kakaibang kahulugan sa sining. Ang Dying Slave na kasalukuyang nasa Louvre ay nagpapakita ng isang figurang tila nakakulong sa marmol, isang simbolo ng pakikibaka at pagiging tao. Ang Rebellious Slave naman ay nagpapamalas ng paggalaw at tensyon na para bang nabubuhay ang marmol. Bukod dito, ang Atlas Slave na matatagpuan sa Florence ay nagpapakita ng isang figura na tila pasan ng bigat ng mundo sa kanyang likod. Sa likod ng mga hindi natapos na mga iskultura na ito, makikita ang dedikasyon ni Michelangelo sa pagiging perpekto, kahit na hindi lahat ng kanyang proyekto ay nakarating sa huling yugto. Ang mga likhang ito ay nagbibigay inspirasyon at nagsisilbing paalala na minsan ang proseso ay kasing halaga ng resulta. Number nine, ang misteryo ng pagan roots sa ilalim ng Saint Peter's Basilica. Sa ilalim ng makasaysayang Saint Peter's Basilica, natuklasan ang mga labi ng isang sinaunang paganong sementeryo. Isinagawa ang mga lihim na paghuhukay noong kalagitnaan ng ikadalawampung siglo at natagpuan ang mga libingang may petsa mula pa noong unang siglo A D. Ang pagsasama ng mga tradisyong Kristiyano at pagan sa lugar na ito ay nagbigay liwanag sa pinagmulan ng Kristyanismo na malapit sa sinaunang kulturang Romano. Ang mga excavation ay nagsiwalat din ng posibleng labi ni Saint Peter mismo na higit pang nagpapalakas sa tradisyong Kristiyano. Gayunpaman, nanatiling tahimik ang Vatican tungkol sa buong detalye ng mga natuklasan, dahilan upang manatiling misteryoso ang lugar na ito. Sa kabila ng lahat, ang lugar sa ilalim ng basilika ay nagsisilbing patunay ng pagtutulungan ng lumang relihiyon at ng bagong pananampalataya, isang makulay na pagsasanib ng kasaysayan at kultura. Number eight, ang mahiwagang Borgia Apartments.
Sa loob ng Vatican Palace, matatagpuan ang Borgia Apartments, anim na kwarto na puno ng kasaysayan at kontrobersya. Ang mga kwartong ito ay pinalamutian ng mga fresko ni Pinturicchio na nagtatampok ng mga makukulay na imahe ng mga santo, sibils, at medieval na eksena. Gayunpaman, hindi lamang kagandahan ang naipapakita ng mga dingding na ito. Nakatago rin dito ang mga kwento ng kapangyarihan, ambisyon, at trahedya. Ang mga kwarto ay naiugnay sa makapangyarihang pamilyang Borgia, lalo na kay Pope Alexander the Sixth. Isang sikat na kwento dito ang pagkamatay ni Alfonso of Aragon, asawa ni Lucrezia Borgia, na sinasabing inutos ni Cesare Borgia. Bagamat binuksan muli ang mga apartments noong eighteen eighty-nine, ang mga kwento ng pagpatay, lason at intriga ay nananatiling bahagi ng alingawngaw na bumabalot sa mga ito. Number seven, ang Passetto de Borgo, lihim na lagusan ng mga papa. Sa loob ng Vatican City, matatagpuan ang isang tahimik na lagusan na tinatawag na Passetto de Borgo. Ang walong daang metrong pasilyong ito ay nag-uugnay sa Vatican at Castel Sant'Angelo. Naitayo ito noong ikalabing tatlong siglo ni Pope Nicholas the Third bilang lihim na daanan ng mga papa tuwing may panganib. Isa sa pinakatanyag na paggamit nito ay noong taong isang libo limang daan dalawamput pito nang salakayin ng tropa ni Emperor Charles ang Roma. Sa ilalim ng matinding pagsubok, ginamit ni Pope Clement ang Passetto upang makatakas mula sa paglusob at makahanap ng ligtas na kanlungan sa Castel Sant'Angelo. Sa bawat hakbang sa pasilyong ito, tila maririnig ang kasaysayan ng survival at tapang. Hanggang sa kasalukuyan, nananatili itong simbolo ng proteksyon para sa mga pinuno ng simbahan sa harap ng pagbabago ng panahon. Number six, ang misteryo ng lihim na Vatican Archives. Ang Vatican Secret Archives ay isa sa mga pinakaaasam na destinasyon ng mga mahilig sa kasaysayan. Ngunit sa kabila ng pangalan nitong Secret, hindi ito nakatuon sa mga masiselang sikreto, kundi sa pagpepreserba ng kasaysayan. Ang mga dokumentong narito ay umaabot sa mahigit isang daang libo na naglalaman ng mga sulat, kautusan at tala mula pa noong ikawalong siglo. Ang mga nilalaman nito ay sumasalamin sa iba't ibang aspeto ng buhay sa panahon ng Middle Ages. Makikita rito ang mga liham sa pagitan ng mga papa at hari, petisyon ng mga magsasaka, at mga tala ng diplomatikong kasunduan. Halimbawa, ang isang anim na pung metrong scroll ay detalyado ang paglilitis ng Knights Templar. Sa kabila ng mga haka-haka, ang tunay na kayamanan ng archive ay ang pag-unawa sa kung paano nakipag-ugnayan ng simbahan sa mga tao, pamahalaan at kultura noong sinaunang panahon.
Number five. Ang Catacombs ng Saint Calixtus. Sa labas ng mga pader ng Roma, matatagpuan ang Catacombs ng Saint Calixtus, isang lugar na nagtatala ng pananampalataya at kasaysayan. Ang mga lagusang ito, na umaabot ng mahigit limang daang libo ang mga nakalibing, ay itinatag noong ikatlong siglo. Ang mga catacombs na ito ay ginawa mula sa mga dating minahan at naging huling hantungan ng mga unang Kristiyano. Noong una, karaniwang ginagamit ang cremation, ngunit noong ikalawang siglo, mas naging tanyag ang paglibing, na nagresulta sa paglikha ng mga dekoradong libingan tulad ng Arcosolia. Habang lumalago ang Kristyanismo mula sa isang inuusig na relihiyon tungo sa makapangyarihang simbahan, ang mga catacombs ay naging sentro ng pagsamba at peregrinasyon. Gayunpaman, matapos ang ikawalong siglo, iniwan na ang mga ito at ang mga relic ay inilipat sa mas ligtas na mga lugar. Ang muling pagkakatuklas sa mga catacombs noong ikalabinlimang siglo ay nagbigay liwanag sa isang makulay na bahagi ng kasaysayan na nagpapakita kung paano nagsama ang iba't ibang kultura at pananampalataya sa ilalim ng lupa ng Roma. Number four. Ang pagkakaugnay ni Pope Pius at Hitler. Sa gitna ng kaguluhan noong ikalawang digmaang pandaigdig, natuklasan ang lihim na komunikasyon sa pagitan ni Pope Pius the twelfth at ni Adolf Hitler. Sa isang dokumentong nailantad noong dalawampu dalawampu, natuklasan ang isang liham mula noong Disyembre labing apat, isang libo siyam na raan apatnapu't dalawa. Ang liham na ito, na isinulat ng German Jesuit priest na si Lothar Koenig, ay naglalaman ng mga detalyeng may kinalaman sa Holocaust, kabilang ang araw-araw na pagpatay sa anim na libong Hudyo at Polako sa Belzec Death Camp sa Poland. Bagamat hindi malinaw kung personal na nabasa ni Pope Pius ang liham, malinaw na alam ng Vatican ang mga nangyayaring karumal-dumal na krimen. Kritiko man o taga-suporta, ang isyung ito ay nagdala ng mga tanong tungkol sa moralidad ng simbahan. Sapat na ba ang pananahimik ni Pope Pius upang iligtas ang mga inosente o isa itong pagkukulang sa pamumuno? Ang mga dokumentong ito ay nagbigay daan sa mas malalim na pag-unawa sa masalimuot na papel ng simbahan sa gitna ng mga pinakamadilim na yugto ng kasaysayan ng mundo. Top three. Ang misteryo ng nawawalang Emanuela Orlando. Noong isang libo siyam na raan walumput tatlo, naglaho ang labinlimang taong gulang na si Emanuela Orlando, anak ng isang empleyado ng Vatican. Ang kanyang pagkawala ay nananatiling isa sa mga pinakamatagal at nakakikilabot na misteryo ng Vatican. Bilang isang residente sa loob ng mga pader ng Vatican, ang kanyang pamilya ay nahulog sa isang komplikadong web ng mga chismis at teorya. Mula sa koneksyon sa iskandalo ng Vatican Bank hanggang sa mga bulong ng human trafficking, mas lalo pang naging misteryoso ang kanyang kaso.
Noong dalawampu't labing siyam, lumitaw ang isang tip na nagsasabing suriin ang Teutonic Cemetery sa loob ng Vatican. Ang isang liham ay nagsabing, kung gusto mong hanapin si Emanuela, tingnan kung saan nakaturo ang anghel. Sa matinding pressure ng publiko, binuksan ng Vatican ang mga puntod, ngunit tumambad ang nakakagulat na katotohanan. Walang laman ang mga ito. Ang pagkawala ni Emanuela pati na rin ang pagkawala ng mga labi ng mga prinsesa ay nagdulot ng higit pang tanong kaysa sagot. Ang misteryo ay nananatiling hindi nalulutas, nag-iiwan ng anino sa kasaysayan ng Vatican. Number two, ang Holy Door ng Saint Peter's Basilica. Ang Holy Door ng Saint Peter's Basilica ay isang pinto na hindi basta-bastang binubuksan. Tuwing dalawampu't limang taon, binabasag ang pader na nakaharang dito upang ipakita ang pintuang may labing-anim na panel na ginawa ni Vico Consorti noong isang libo siyam na raan apatnapu't siyam. Ang seremonyang ito, na unang isinagawa noong isang libo limang daan, ay sumisimbolo ng pagpapatawad at panibagong simula. Ang bawat hakbang ng mga pilgrim sa pintuan ay sumasalamin sa kanilang pagsisisi at pagnanais ng muling pag-asa. Bukod sa regular na pagbubukas tuwing Jubilee Year, may mga espesyal na pagkakataon din na binuksan ang Holy Door. Noong isang libo siyam na raan tatlumput tatlo, binuksan ito bilang pag-alala sa isang libo siyam na raan anibersaryo ng pagkakapako ni Kristo. Ang pintuang ito ay hindi lamang isang daanan. Ito ay simbolo ng pananampalataya at kasaysayan ng simbahan. Isang paalala ng koneksyon ng simbahan sa mga tao at ang walang hanggang mensahe nito ng kapatawaran. Number one, ang natuklasang tomb ni Saint Peter. Ang kwento ng tomb ni Saint Peter ay isang malaking bahagi ng kasaysayan ng Kristyanismo. Si Peter, isa sa labindalawang alagad ni Jesus, ay nakilala bilang The Rock ng simbahan. Siya ay pinatay noong unang siglo sa ilalim ng pamumuno ni Emperor Nero at inilibing sa isang simpleng libingan. Subalit ang kanyang libingan ay naging sentro ng misteryo sa loob ng halos dalawang libong taon. Noong Disyembre dalawampu't tatlo, isang libo siyam na raan limampu, inanunsyo ni Pope Pius the twelfth na natagpuan ang tomb ni Saint Peter. Sa ilalim ng Saint Peter's Basilica, natagpuan ang mga labi ng isang lalaking animnapu't pitong taong gulang mula sa unang siglo. Ang mga nakuhang labi ay kinilala bilang kay Saint Peter, ayon sa Vatican, bagamat marami pa ring debate tungkol dito. Sa kabila ng mga kontrobersya, ang tomb na ito ay nananatiling mahalagang simbolo ng pananampalataya at kasaysayan ng simbahan.